Pinagtawanan po mga kababayan ni Ka Tunying itong anunsyo ni V P Sara Duterte na tatlo sa kanilang miyembro sa pamilya ang tatakbo bilang senador sa twenty twenty-five. Namely, si P R R D, si Baste Duterte at si Pulong Duterte. Oh, natawa po itong si Ka Tunying mga kababayan dahil anya, ano na ba daw nangyari sa ating bansa, dito sa politika sa ating bansa? Na tila baga, ginagawa na daw family business etong ating mga pwesto sa gobyerno. Oh. Tapos ito daw mga Duterte mga kababayan, ay kulang na lang <laughs> daw si Kitty Duterte para <laughs> makompleto na sa line-up ang mga miyembro nito doon sa gobyerno. Oh. <laughs> Ano pa kay Ka Tunying? Oh, si Ka Tunying, remember this mga kababayan, si Ka Tunying. Diba sabi ni Maharlika, siya daw ang tuta ni Madam Liza Araneta Marcos. So, sobrang close na close daw sila ni Liza Araneta Marcos mga kababayan. Nag-I love you pa. I love you ha pa silang dalawa. Oh, I love you, Ka Tunying, love you. Oh. <laughs> Ay nako. Gayon pa man mga kababayan, parang hindi po natutuwa itong si Ka Tunying sa pagtakbo ng tatlong Duterte mga kababayan. Oh, panoorin po natin ha.
Ano na nangyari?
Hmm. Oh, tawang-tawa, pinagtawanan niya mga kababayan. <laughs> Oh, parang kiniliti ng ni Liza Araneta Marcos itong ano. <laughs> Ito si Ka Tunying mga kababayan.
<laughs> Napakayabang. Okay, ulitin ko lang, sa isang ambush interview sa Cagayan de Oro, sinabi po ni Vice President Sara Duterte na tatakbo daw po sa pagkasenador sa twenty twenty-five midterm elections ang kanyang ama, si P R R D, at ang kanyang dalawang kapatid na lalaki na sina um, Mayor Baste at Congressman Pulong.
Hmm. Hmm. Oh. Ama, P R R D. Oh. Baste. Pulong. Huh? Eh, mas mabuti nga yun, ano, Ka Tunying, mm, idadaan pa sa ano eh, idadaan pa sa eleksyon. Eh, yung amo mo, o sinasabing amo mo, di ba, sabi ni Maharlika, akusasyon sa'yo, tuta ka ni, ano, ng mga Marcos, Liza Araneta na best friend mo daw. Eh, hindi na idadaan sa eleksyon mga kababayan. Gusto, forever na sa pwesto. Kaya nga raw, ano eh, mag-charter change dahil ayaw na bumaba sa pwesto. Eh, mabuti nga yung itong mga Duterte mga kababayan, kung tatakbo man sila, <laughs> ay idadaan po sa eleksyon. Eh, hindi naman po bawal. Uh, wala naman po bawal dyan. Sana gumawa kayo ng batas na magbabawal dyan bago kayo magreklamo. Eh, anyway, desisyon po yan ng taong bayan kung uh, iboboto sila o hindi.
Matindi, no?
Oh, matindi.
Ah, parang, oh, parang hindi ma...
Hindi. Paglaruan muna natin. Paglaruan muna natin to ha.
Hmm.
Kunwari lang, kunwari lang eh, mananalo yung tatlong Duterte.
Uh. <laughs> Kunwari, hindi kunwari, sigurado, Tunying. Oh, sigurado.
Ha? Kunwari, mananalo yung tatlong Duterte.
Sige.
Pagkatapos, mananalo si Camille Villar.
Hmm.
E di makakasama niya doon si, si, si Senator Mark Villar.
Mark, ah, tahimik lang.
O, di dalawang pamilya, three plus two.
<laughs>
Tapos, magkapatid na, kung mananalo si Pia Cayetano, magkapatid na Alan Peter at Pia Cayetano. So, pangatlong pamilya na yon.
Hmm.
Pang-apat na pamilya, Jinggoy Estrada at uh, uh, J V Ejercito.
J B. Hmm.
So, panlimang uh, kabit-kabit na yon, ano?
Kabit-kabit. Oh, speaking of kabit.
At, eto matindi. Pagka po nagkatuluyan, tatakbo po si Erwin Tulfo at si Ben Tulfo.
Hmm.
Pag nanalo din yun, eh Tulfo yun eh.
Eh, mas mabuti. Hmm.
Tapos, andyan pa si Senator Raffy Tulfo, anak ng Bakang Dalaga, nagkaloko-loko na.
Hmm. So what ka, Tunying? Oh, may batas bang nagbabawal dyan? Eh, kung gusto mo, tumakbo ka rin. Oh. Kasi ito siguro mga nag-aambisyon siguro mga kababayan, pero hindi naman kaya dahil pati yung mga kasamahan niya sa yung simbahan siguro eh initado <laughs> dito kay Tunying. O hindi gusto siya mga kababayan dahil oh, ah, nagpapa-under ito eh. Sabi ni Maharlika, tuta ito ni Lisa. So what? Oh, so what kung tumakbo ang Duterte? Mm. Anyway, meron namang ano eh, talaga platform yung Duterte, mga Duterte, meron na silang napatunayan. Eh gusto mo, o yung mga amo mo, Tunying, wala namang ano, ang gusto, hindi na idadaan sa eleksyon. Oh, buti nga itong mga Duterte, gusto pa magdaan sa eleksyon, di ba?
Ano na nangyari?
Mm. Mm. Tuwang to. Parang kiniliti ni Liza Araneta, mga kababayan, ang kanya mm, maliit na mm, ganyan.
<laughs> Mir. Diyan na lang ang tubig dyan.
Ah.
Inom muna akong tubig.
Oh, inom pa ng tubig, oh. Halos hindi siya makahinga sa tawa, mga kababayan.
Iinom lang muna akong tubig, mga kababayan. Ano ba nangyari?
<laughs>
Uh, uh.
Mm. Forward natin, pa forward. Uh, mm, uh. Kumusta na pala si, ano, si Mister Miss Cute, uh, budget siya sa akin.
Ayan. So, uh, Cayetano, Villar,
<laughs>
uh, Ejercito Estrada, Tulfo, tapos tatlong Duterte, no?
Uh, big deal, ah.
Atindi.
Oh.
Nano Malyari, habi. Ay, ah, Nano Malyari, habi.
Mm.
Oo.
Hindi, pero ako ah, ako alam ko na um, may political following po, malaki pa po ang political uh, following ng mga Duterte po, especially sa Mindanao.
Hmm, talaga.
Ako,
Mananalo po yan mga kababayan. Yung tatlong yan, oh, pinagtawanan na ito niya, pero mananalo po yan. Oh.
oo, naniniwala po ako doon, mga kababayan.
Hmm, buti naman. Oh, pero,
Eh, may mainam na rin ako. Eh, iniisip ko kasi ngayon eh, kung, kung uh, nagpapapaniwala po kayo sa survey, kung titingnan po natin, malakas pa talaga ang mga Duterte sa, sa Mindanao.
hindi lang sa Mindanao, Luzon, Visayas din. Oh.
Pero pag binasa niyo po ang mga ang mga numero sa
Oh, pero, siguro sa lugar nito, sa Ilocos, oh.
uh, Luzon especially at Metro Manila,
Kahit pa nga sa Ilocos mga kababayan, marami ring naniniwala sa mga Duterte. Oh. Marami ring nagalit kay B B M, lalong-lalo na yung ano, doon sa lugar ni Mamba, di ba? Na nilagyan ng mga missiles. Oh, galit sila dahil ayaw na madamay sa gera. Oh, parang sinubo sa kamatayan eh. Galit ang mga kababayan ni P B B M doon.
may following pero hindi kasing lakas katulad dati, no? Eh, but of course, maaaring magbago yan eh pagka may mga deklarasyon na.
Hmm. Hmm.
Katulad yan, nagdeklara po si uh, nagdeklara po si uh, uh, V P Sara para sa kanyang mga mahal sa buhay.
Parang lasing ito. <laughs> Parang lasing na magsalita. <laughs> Uh.
Ay, hindi pa pwedeng tumakbo si Kwan eh, si Kitty eh, no?
Ah, dinamay pa si Kitty mga kababayan. <laughs> Pasimpleng birada, pasimpleng pak, pitik sa mga Duterte itong ano ni Risa.
Oh, kung nagkataon pala, silang lahat na, no?
Uh, <laughs> inggit ka lang dahil ikaw, oh, tumakbo ka rin kung gusto mo.
Uh,
Walang naniniwala eh.
ano ba nangyari sa
Ay, anyway, kung ano, number one voter mo si Madam Lisa siguro.
bayan natin, ano, mga kababayan?
Hmm, ano na daw nangyayari sa ating bayan? Sabihin mo yan doon sa amo mo. Oh, tahimik ito sa mga anomalya sa administrasyon mga kababayan. Oh. Tahimik ito sa etong mga ayuda-ayuda, mga pag-aaksaya ng pera. Oh. Anong say mo doon? Tapos dito, pagdating sa mga Duterte, ah, mabilis pa sa alas singko mag-live. Oh.
Sa bagay, ano pa ba, ano bang, ano ba katakataka? Ano, ano ba katakataka pag tiningnan niyo po ang politika dito sa atin sa bansang ito?
Mm.
Ang mayor, yung lalaki, vice mayor, babae, o kaya yung anak.
<laughs> mm.
Konsihal,
Mm. Tapos ngayon, bakit big deal? Oh, sige, forward natin ha.
nila, eh, ano ba masama sa political dynasty? O, gaganon nyo. Ano ba masama?
Mm. Oo nga, di ba? Kung ayaw nyo, di Gumawa kayo ng batas na bawal dyan. Wala namang batas na nagbabawal. At isa pa, dumaan nga sa eleksyon. Oh.
Kung nagpe-perform
Kung ito lang mga Duterte, mga kababayan, wala tayong problema eh. Oh, wala tayong problema dahil alam natin ang track record. Yung sa iba siguro, big deal. Oh, pero, gayon pa man, wala pong bawal doon. Oh, wala tayong magagawa. Pero ito mga Duterte, marami po ang maniniwala mga kababayan sa kanilang pinaglalaban.
naman ang dynasty,
Pera na lang siguro nito o duda.
ano masama?
Mm.
Ibinoboto ng tao, eh sila naman ang nagdedesisyon. Kaya ako, total naman sinabi ni V P Sara, hindi lang natin alam kung magkakatuluyan, ano? Mainam na nga rin siguro, magsitakbo na silang lahat.
Ah, <laughs> para nilabas, oh, para malaman nyo na sinusuka na kayo, oh, matatalo kayo, oh, parang pinapalabas sa ganyan.
<laughs> Magsitakbo na silang lahat. At uh, nang sa gayon ay magkaalaman na rin
Oh, kaalaman na. Talagang ano pa kayo ng taong bayan. Oh. <laughs> Mukha nito mo.
uh, ng magiging pasya ng ating mga kababayan.
That's it. Ay, nako.
Pero
Dati-dati sip-sip ito mga kababayan, no? Oh, sip-sip. Sa mga Duterte.
ano kaya magiging itsura ng ating
Pero nung ano na, pumasok na sa picture ito si Madam Lisa, ano, <laughs> sabi, nag-I love you na sa kanya. Uh, wala na. Sinuka ang mga Duterte mga kababayan. Hmm.
ng ating Senado, no?
Parang,
Kung sakasakaling magkatuluyan yung mga binanggit ko sa inyo kanina.
uh, magpa-B P ka, ano ha, Katunying, baka <laughs> ka-alta presyon ka na. <laughs> Sa balitang tatakbo ang tatlong Duterte. Ah.
Ay nako, mga kababayan.
Ay, nako na, oo. Ano pong masasabi niyo dito mga kababayan sa etong intriga ni Tunying? Post your comments below.